Update naman sa lagay ng ating panahon ngayong araw. Patuloy na minomonitor ang severe tropical storm na si Halong, bagamat nasa labas pa rin ito ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan kaninang alas 3 ng madaling araw sa layong 2,105 kilometers per hour ng east of northeast of extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hanging umaabot sa 100 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot sa 125 kilometers per hour at kumikilos ito pa northwest ng mabagal. Ayon sa PAGASA, mababa pa ang tsansa na pumasok ito sa PAR. Sakaling pumasok man, papangalanan itong Bagyong Quedan. Sa kasalukuyan, ang Intertropical Convergence Zone ang nakaaapekto sa Southern Mindanao. Dahil dito, asahan ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa Zamboanga Peninsula at BARMM. Habang sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, mananatili ang generally fair weather, maliban sa mga biglaan at panandaliang pag-ulan o thunderstorm tuwing hapon at gabi. Sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning. Banayad hanggang katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating karagatan. Yan muna ang ating lagay ng panahon at manatiling nakatutok sa AlaUnaSaBalita para sa mga susunod na update sa panahon ngayon.